Hello mga bro, magandang araw. Welcome back na naman sa aking YouTube channel. Ngayon naman ay i-share ko naman sa inyo kung paano ang actual na pag-align ng ating ignition coil dito sa ating magneto o flywheel. Okay, bali ito yung ating magneto mga bro. Pero bago natin i-align mga bro ay ibabalik muna natin dun sa ating crankshaft. Ayan, so ayan, balik natin mga bro. So bali kapag binalik natin mga bro yung pinaka-magneto natin, huwag natin kakalimutang ilagay itong ating kunya o sabat. Yan, para hindi mabago yung timing ng ating flywheel dito sa ating piston. Okay, so ilagay natin itong kuan natin, half moon natin na kuan, kunya. Ayan. So kapag ibabalik nyo mga bro yung flywheel nyo ay ipaibabaw nyo lang yung pinakakanal ng shafting natin, tapos ipatong nyo yung pinaka kunya nyo. Ayan, pag ganyan oh. Ayan. Yung pinaka curve nyo ay sa ibaba. Okay, ganyan. Tapos pagka nailagay nyo ganyan dun sa pinaka shafting natin ay iganyan din ninyo yung pinaka flywheel natin o magneto. Bali sa bandang taas yung pinaka kanal niya, ayun oh. Ayan. So sisilipin natin kung tatapat dun yung kuha natin, pinaka-kanal natin ng magneto sa taas. Ayun, silipin nyo pag nilalagay nyo ganun. Ayan, so bali hindi masilip sa video mga bro, pero nasisilip ko. Ayan oh. Basta silipin nyo lang yung pinakakunya natin kung tatapat dun sa pinaka kanal sa taas. Ayun oh. Ayun. Okay, so ilagay natin. Ayan, tandaan lang. Okay. So bali na ilagay na natin mga bro. Ayan oh. Ayan, ang susunod na ilalagay natin mga bro ay yung kanyang lock washer. Bali ang ilalagay yung lock washer mga bro ay yung ganitong klase, yung ano, may biak. Ayan oh, may biak. Bali ang purpose kasi nito mga bro, kaya ganyang salisi para hindi lumuwag yung ating tornilyo. Note mga bro, wag nyong lalagyan ng pinaka lock washer na o washer na walang biak. Ayan. Ganito lang ang ilalagay nyo. Ito ay kontra sa pagluwag ng ating tornilyo. Okay, so ilagay natin. Ayan. Tapos ilagay na din natin yung ating tornilyo ito. Ayan, yung 14 mm natin. Ayan, ganyan. Ayan. Tapos higpitan natin ng 14 mm na sakit. Ganyan.
Ayan. Ayan. Okay. So, ganyan mga bro. Kapag higpitin pa natin, pwede natin pipigilin niya ng basahan. Pigilin natin ng basahan. Ganyan para mahigpitan natin. So, ganyan. So, higpitan natin mga bro. Pigilin natin ng basahan. So, pwede rin mga bro. Yan, apakan natin. Kasali dito yung paa para mapigil yung flywheel natin. Yan. Samahan natin ng paa. Ganyan. Okay, higpitan natin. Okay, bali nahigpitan na natin mga bro. Tanggalin na natin yung basahan natin. Ayan. So, wag naman masyadong pwersa mga bro. Baka malustrid naman yung tornilyo natin o yung pinaka-shafting natin. Yan. Mahirap na kung malustrid dyan. Okay. Okay, so bali ito yung pinaka-magneto niya. Ayan o. Ayun yung dumidikit yung natin. Yabi natin dito yung walang magneto. Okay, ganyan natin. Tapos papakita natin yung actual na pag-align ng ano. So ganyan natin. Ayan. Okay, so bago natin ilalagay mga bro yung itong pinaka-ignition coil natin ay yung may magnet, yung ayan o, yung nagmamagnet mismo, yan. Itatapat na natin dito. Yan. Sige, tapat na natin. Ayan, tapos lagyan na natin ng papel. Yan. Ayan, ganyan. Tapos lagay na natin yung pinaka-ignition coil natin. Ganyan. Ayan. Okay, so lagay na natin yung tornilyo. Ayan, tapos sigpitan natin mga bro.
Para hindi na magbago yung align niya. Ito kasi mga bro, itong pinakapapil natin na ito, ito yung kalso para magkakaroon ng gap yung magnet natin saka yung core ng ating ignition coil, yung pinakabakal niya na iyan, para hindi sumagi pagka umiikot at para magkaroon ng kuryente yung ating mini chainsaw. Okay. So halimbawa kapag ka napalitan nyo, mga bro, ng bagong ignition coil yung mini chainsaw nyo, matik magkakaroon ng kuryente itong kuwan natin, high tension natin, at magkakaroon din ng kuryente yung ating spark plug. Okay, higpitan natin. Yan, higpitan natin mabuti mga bro ha. Ayan. Okay, so pwede na natin tanggalin ito. Yan. Ayun, tanggalin na natin. Tapos check natin kung may sayad. Kung ano, naka-pre siya. Naka-pre-wheeling. So okay siya mga bro, naka-pre-wheeling siya oh. Ayan, walang kasayad-sayad. Ayan. So, ayan, ganyan lang mag-align mga bro ng ignition coil sa ating mini chainsaw. Okay. So, paano mga bro, hanggang dito na naman muli at sana ay nagkaroon na naman kayo ng konting idea sa video ito at maraming salamat ulit sa inyong panonood sa aking mga video mga bro. Okay, so okay na naman mga bro.